Lami. Mas mais.
Yung native nila na pechay. Native pechay. Sarap siya. Tapos ito yung danggit na tilapia. Nga, swerte tayo na naranasan namin to. Thank you pala kay Ma'am Telma na nagbigay nitong package galing sa Houston, Texas. Kasi nagtanong sila paano lulutuin ito. So, tinuruan natin sila paano. So, ihuura na siya, that's ano. So, hiwain natin tong
Mo ni ang idol namo.
Ano to eh?
Idol namo.
Ham! Bake ham. So, pwede na nga itong kainin kahit hindi na lutuin. Pero mas masarap ito pag nakaprito. So, nipisin lang siya lahat. That's oh, ito na. Pamasahe nyo doon.
Salamat ka.
Para namin pamasahe sa papuntang Malaybalay. Para ano yung process nyo? Yung para sa ancestral domain nyo?
Sa kuan ko na nga maghimo may tribal barangay di ano.
Ah, okay. Sige. So, God bless you, Nanay.
Salamat kaayo.
At Badato, para meron kayong mano, magamit to. So, yan, luto na ang kanilang ating ham.
Lami. Mas mais.
Sir, sa Huwebes ka, maguli o ugma? Ugma. Unsang oras sa hapon?
Meeting ugma sayo.
Ano sayo ka guli ugma?
Oh, na ako'y meeting sa Kamulan.
Ah, okay.
Sayo rami ugma.
Ah, dapat karon
Yun yung native nila na pechay. Native pechay. Sarap siya. Tapos ito yung danggit na tilapia.
Sudan, karon na to ilang sudan.
Nga, swerte tayo na naranasan namin to.
Logbook ha. May logbook na to.
Oh, wow.
Magbaylo ta. Ang ilang sudan, kanon, inyong kanon. Ang inyong kanon sudan, among kanon. Kaya ako sa ano magniwang kami, ano di
Para magniwang. Makuha ka ng ubod. Mga nag-ubod.
Ubod. Ubod ng uway.
Oh.
Kapait.
Nangita mo ni ganiha. Wala man kita ganiha.
Kainin namin ang inyong sudan, ha? Ang among sudan, inyong kanon, o kani, kanon.
Ang inyong sudan among kanon.
Murag iinsan dito itlog ni.
Sunny side up daw yung pastor. I-pritohon lang.
Ah, sunny side up. Oh, sunny side up din.
So dito sila prepare sila ng breakfast. Sila dato para sa ating breakfast. Ayan. Thank you pala kay Ma'am Telma na nagbigay nitong package galing sa Houston, Texas ng mga kasi nagtanong sila paano daw lutuin to. So tinuruan natin sila paano. So ihuura na siya, that's ano lang.
Mahugdong.
I-ano siya
Diri oh.
I-ano lang, ano na, hapit na na.
Ay anak.
Ah.
Kay kung saan.
So hiwain niya, hiwaon na siya ganito hiwain, tapos pwede na siya prituhin, pwede lagay itlog. So, nila, pwede pag wala itlog, pwede pag may egg.
Parang di mo pinit. Ang magtutaw na nag-itlog na
Ana pas kan aka na da that's kana.
Tulo ka buok. Pagbati na.
So ito yung lutuan nila dito. Oh. Very traditional talaga yung mga kahoy. Tapos lagay ng kahoy para madali matuyo. Alam mo, ang ganda ng ano kasi malilinis sila sa bahay. Si Bai Shirley, ang linis din ng bahay mo.
Linis na.
Tuwang-tuwa ko sa bahay mo, ang linis.
Linis na.
Makalman.
Nagkanap itong hapon ba punisa ba si Ma'am Natsuko ang siya. Pai, sada kayo salog.
Ikaw naging
Salog kayo, oh.
Sino?
Ang inyong salog, murag salog sa among balay sa Leyte nga, sa among lolo ba nga. Kanagaling sinaw kaayo nga kahoy. Karaan nga balay.
Makalman.
Ah, kami be. So hiwain natin tong
Mo ni ang idol namo.
ano to eh?
Idol namo.
Ham. Bake ham. So, pwede siya, pwede na nga itong kainin kahit hindi nalutuin eh. Pero mas masarap to pag nakaprito. So, nipisin lang siya lahat. That's
Nanay, batero na.
Pagkakita lagi na ko gapon ko halak ka na lagi na idol do.
Batera.
<laughs> Single ko na nagid among idol. Kita lagi
<laughs> Kan aramis video pero na idol na.
Idol.
Sila. So, nipison lang nato para mas marami. Daghang mga kaon.
Ah.
Karon pa ko kita anak sir eh.
Mura na siya biplop. Kita na mga biplop, ana. Mura siya.
Kato ra man kung
Karon pag kato ra mang lata nga lingin.
Pero ako kay lingin man tong ato ah. Wala po gud siya guys sa mga imported man gud nga.
Ah, sa gawas man na gikan sir ba?
Imported man ni US man na gikan.
Ah.
Pino magid.
Hinatag ni Ma'am Telma sa taga Texas. Katong giablihan nato kagabi nga mga na package kay nanguha mi ini sa nina kay wa mi pangtugnaw.
<laughs>
Kita mi ani ah, mga hindi pa na pang.
Lagi.
And so itlog. Ano? Diretso na siya itlog tapos diretso na sa prito.
Be. Butang eh.
Ah, di ay butang na diya ibumol di anang.
Na ni mantika.
Kuan man.
Na ni mantika? Wala pa.
Itong nagipay na gamay kay ba.
Tagal-
Dito di man maagi dito. Wala, nanay uwi na daw.
May mantika na na?
Gamay na kayo.
Dugangan na to ba?
Wala pa oy.
Tara eh.
Naa.
Gamay.
Ano na kaya?
Ah, sige. Karon lang dugangan.
Sige ba?
Ay,
Sige, sige. Anad ko ana dat. Namay nga ni sa amo.
Tayupon lang.
May ganito kami sa amin. Meron kaming dirty kitchen na kahoy. So, alam ko yan.
May kanta.
Kahit di rin siya dugayon yung kay maluto. Paano naman siya?
Ah.
Luto naman siya daan. Kining ham. Pwede nga itong kainin kahit hindi lutuin. Hindi na siya lutuin. Sige na doon. Sublanan, sublanan.
Kung kapatakon.
Ano ka ba?
Hey.
Kanang dagko yan, pare.
Palabihan gyud ang pare. Sige, kamanit mo.
Kabalaw na may kabalaw.
Ayan. So si, anong pangalan ni mo, te?
Lumaray. Lumaray.
Si Lumaray og si, saan mo to?
John Russell.
Si John Russell og si Lumaray. Sila dito ay mga, ito yung mga adopted ni Bay. No, ito yung mga imong mga batos.
Oo.
Saan na mga grade? Eskwela mo?
Grade 9 po.
Grade 9. Unsa mo yung pangarap nimo sa ano? Sa kurso yung gustong kuhaon?
PMA.
PMA? Wow. Philippine Military Academy? Very nice kaayo. Pag akuan, na may scholarship ana, mo take kag exam para makas mas scholar ka sa PMA.
Pero dun sa Baguio, no?
Oh, Baguio.
Baguio.
Gusto niya palang magsundalo. Si ano, si Lumaray. Sa ka grade na?
Grade 6.
Ah, grade 6. Kasi may gusto nimo magdako nimo, gusto nimo magmaestra?
Nurse.
Ah, nurse. Gusto niya mag-nurse.
Ang problema man nato kay
Ang pag-angguan. Ah, God will provide. Yan po na to na kay. Nay mo. Wala imposible sa Ginoo. Kung gustuhon gud nimo.
Kita na gid ninyo personal ba? Dito ra mi sige tanaw sa YouTube.
<laughs> Natuwa sila kasi nakita nila
Mas nanay nga, nay tagmakaning na sa ato ba kay.
Lagi, sige lagi ko gana dito mo na
Napot tanaw na ko sila gid.
<laughs> Nakalokso gud ko dong. Kalagoy na na jud ang idol. <laughs> Kaunang ni sila abot ko. Ana lagi ko prepare lagi dato makakita pa dito sa abi nato di na gyud ko tinuod.
Gaulan diri, no?
Ulan.
Alam niyo dito lang ang ulan. Sa Manila sobrang init, sa Davao puting inita, diri gaulan sige sa ulan.
Lagi nag-ulan ulan.
Pero na edad nimo John Russell?
15 po.
15. Si Lumaray?
13.
13. Ah. Ano yan sa face mo? Tato?
Oh.
Anong tinato niyan? Tingin. Ano siya gigamit pag tato?
Nang kuan lagom.
Dagom.
Dagom, giana?
Oh.
Ano nagpatato man kasnawong?
Kabuangan lang lagi. Kabuangan lagi lagi. Iyan na gani ang tanang kuha. Di na gyud ko. Kay gusto na ko nga kuhaon na.
Di naman na, pwede na.
Na lang di gyud makuha.
Oh, kaya ink man na.
Di na gyud makuha oy.
Sige, sabi nagtatato ni niya.
Kan wala po kanang mga ikod na.
Oh.
Ako man ang gid gamay pa man ang gitatuan.
Ay, bata pa siya. Tinatuan na siya. Pinaglaruan siya.
Ano na lang gid sila gitong praktisan og tato-tato.
Akala ko tuloy na gusto mo talaga magpatato dyan. Ang ganda mo pa naman, tapos nilagyan yung mukha mo ng ganyan.
Kabuangan lang lagi.
Matangtang naman na siya. Kung naraman rin pang tangtang na sa tato.
Walang lagi. Iyan na lang gitangtang unta niya ninuka na.
I-laser naman na siya.
Laser.
Diri ni sila gaskwela tanan sa babaw. May grade 9 na ba diha, John Russell?
Grade 9.
Ah, sure. Hanggang wala pa senior high.
Karong sunod kung kuan gianam-anam sila nga kung ang grado nila gigok gi Gisunod.
Oo. Gisunod. So pwede na sila mag senior high din diha. Pag college, saka pwede na madto sa lungsod, sa syud lungsod.
Basin pa og diha na gyapon. Kaya mo mang pangarap na mo nga mag panghimuan gid diri sulod yanto mag-college magkuan sila. Yan natuman man sila nag-anam man gid siya kuan kay kuan man siya.
Oo, oh, may imposible sa gobyerno kung ano nila na. Sila na buhaton.
Di mo gid sila mo eskwela kung dito sa ubos may balong may mga wa di kuan duay ikaabang og mag kuan sila. Kapuy o kapuyan.
Ilan, pila ni sila kabo? Ilan sila na inadapt niyo po?
Unom unta ni niya nang Uli tong gamay niya ang lima na lang sila.
Anim. Lima na lang sila. Nandiyan sila lahat nakatira sa'yo.
Oo. Ang ako lagi yung problema kay ina na ko sa pastor, pastor, tabangan ako pastor ba nga na on time suporta tabang sa pagkaon na lang nila parang di ginawa ko mo pa. Di ko gusto maguli sa ila kay muundang mo nag-eskwela. Uli na sa ila di maminyo na dahil na.
So, ang si pakaon mo sa ila ha?
<laughs>
Kung ano lang yung darating, yun lang yung pakain.
O karon unsay among kuan karon wala gid lagi ni kay wala di kahambis mo pay pagpugas ang sige ulan. Ulan. Muna akong naproblema karon ang pagkaon nila. Kaon ko ang mga bata nga dili sila. Ako gani ning napapauli sila atong una. Manghilak na sila.
No, umiyak to.
Umuuli.
Iiyak to sila pag pinapauwi niya kasi wala na siyang mapakain.
Wala ko na kuan ba niya. Ako na kong ipabalik. Pabalik
Kana gani mato nig malay balay sir niya ipatawag mo sa NCIP wa di mo di.
Pamasahe pa ingon dito. Muna siya oh, kani may among saligan gyud.
Narinig, actually narinig ko si nanay kanina, si Bai. May kausap siya, wala daw siyang pamasahe. Sige, bigyan kita ng pamasahe papunta doon. Bigyan ko kayong pamasahe papunta doon. Magkano ba pamasahe papunta doon?
Kuan. Ang gikan diri kay mangayo sila 150 ang pamasahe dito. Ikaw isa.
Oh.
Tama ra sa Lapitan.
300.
Malapitan ra na.
From Malapitan to ano, Malaybalay.
Balay-balay 1 80 ang diri Valencia lang.
50 dito 1
50 dayon.
So 1,000 ka, pwede balikan na yun 1,000. Ah, sige, bigyan ko kayo ng 1,000 para meron kayong pamasahe, ha?
Salamat jud ka.
Para meron kayong pamasahe na papapunta kayo ng Malaybalay.
Kay kami may kuan.
Actually, narinig ko si nanay kanina, may kausap ka sa telepono, no? Sa cellphone.
Oo.
Ikaw yon? Nakikausap sa cellphone?
Oo.
Narinig sabi mo wala kang pamasahe. Problema niyo pamasahe.
Kami may madali ang kuan anxiety pag kami.
Process ni sa among ancestral domain gani na.
Kasi nag-process sila ng ancestral domain nila. Kaya kailangan lang pumunta dun sa bayan, sa Malaybalay. So narinig ko sila kanina na may wala daw pamasahe sila nanay. So sige, bigyan ko kayo ng pamasahe para makapunta kayo doon, back and forth. Ha?
Salamat kaayo.
Sige, kukunin ko muna ha.
Yung kamot jud eskwela.
So, ito na. Ah, pamasahe nyo doon.
Salamat ka.
Ah, para namin pamasahe sa papuntang Malaybalay.
Kaayo.
Para ma Ano yung process niyo? Yung para sa ancestral domain niyo?
Sa kuan po na nga maghimo may tribal barangay di ani.
Ah, okay. Sige. So, God bless you, nanay.
Salamat kaayo.
At Dato, para meron kayong mano, magamit to. So, yan, luto na ang kanila ating ham.
Pero ang labaw bitaw gid ako nga kuan no kay kana jud nga matabangan na gid unta ning mga bata uno kay eskwela.
Lagi unta, sana may ano,
Kana.
Sana may tutulong sa kanila mag-sponsor, no? Sana
Pasalamat unta kung
Salamat gyud sir nga naabot mo. <laughs> Sige ra mi kuan dito sa YouTube ba, sa video ba. Idol gyud oh. <laughs> Nintag makaabot sa amo ang dapit.
Oo, kay. Sige ko gana ba. May makaabot ni sila sa Lumayag ba kay ang ako mga bata jud ako gining pa kunan gid matabangan ng eskwela sila.
So, sana may mag-sponsor sa kanila, sa kanilang pag-aaral dito.
Lima, lima sila ka
Lima sila, no? Ang dami pala nila, lima din pala sila.
Lima ka buok.
So, paano mo sila pinapakain kung lima sila? Paano?
Mo gani jud ako kuno na. Say maglugaw rami. Then Isod lagi ka.
Ang hirap daw talaga.
Gid na ako makuan kanang kasurindiron ko sa mga bata nga di na ako mapatiwas sila bakuan sa kuha kay wa may pakaon. Wala.
Pinaka-importante talaga pagkain nila. No? Kasi lima sila eh. Tapos wala ka, ano hanap buhay mo, Nay?
Kuan gani. Kanara ay
Abot lang sa ano, mga abot-abot lang sa.
Abot lang niya di pa may kapugas kay sige gaulan. Karon mo pa'y pagpugas na mo niya, wala na may kaunon.
Ano pugas, mais?
Mm.
Oh, mais daw yung ano nila.
Mais na. Wala pa gay iabono kay walay kwarta ko ikapalit og abono.
Wala rin silang pangabono sa ano, pang fertilizer. So sana may tutulong sa kanila. Kini si ano, pangalan nitong isa?
Linda.
Si Linda. Askal, ano mo rin to? Adopted mo rin. Si Linda. Kasi may gusto nimo pag... Saan naka-grade yun? Karon Linda? Grade 8? Sa may gusto nimo pag kuan, kurso? Kung school? Maestra. O sige, para meron silang teacher dyan. O. Gusto niyo mga teacher.
Wala jud makabalo dinhi. Wala ko'y katabang diri. Oh, nang walay makabalo magsulat. Kani pa sila di pa ko kakaya.
Kasi wala silang marunong dito talagang magsulat pa. Magsumulat.
Ang mga ginikanan nila dili pa jud makabalo, di kabalo magsulat.
Si nanay kasi ay hindi siya lumad. Ang asawa niya ang lumad. So si Dato ang kanyang asawa ang lumad dito.
Namatay.
Eh wala na, namatay na si tatay, si Dato. So siya na tinataguyod niya mag-isa itong mga adopted niya.
Ampo na gid sa Ginoo nga makakaon pod unta.
Kasi importante sa kanila pagkain talaga. Papasok silang walang pagkain. Makakain naman sila. Pero yung lugaw-lugaw nga lang na yun, no, para makakain lang. Hati-hati para makakain.
Pare na lahi na na para sa pare.
Magabi ila gid makatan-aw ko sa inyo ha kana manang agaampo jud ko nga makaabot lang gid unta sila dinhi sa among ang lugar kay ako jud ning mga tabang sa ila aning mga bata lang gid kay kani lang gid mga bata masuportaran.
Sana maano sila. Sana ma... Ay, ilapit natin kay Sir Paul mamaya.
Orang amay. Salamat niski ko kan dumat nakagsabok ka kanamin. Labi at kanamin bisita, labi ro mawiti Sir Pundi. Salamat amin niski ko mamakan bahit ko. Kopianan pagpasabot ka tribal ka mga dato amay. Salamat sa inis ko onon, panalangin nino pakabay kataguan ka panamin daw. Igsalig na iktugyan, pinagit nga ran Kristo Jesus. Amen.
Amen.
Manubo language to pero kang Lord Jesus Christ.
Sila na wala na wala naman diri ka oh ala Sila sila pa dito to kung dito nag-charge no.
Wala na. Nag-charge mo lang
Napa oh, napa dire oh, napa. Ikaw ba eh?
Okay lang ano eh.
Kuno ka ba eh?
Diya na lang sad to.
Abot sila na may lang kuan.
Thank you, Lord.
Survey mo niya dito sir sa kuano, eskwelahan nila.
Sumayaw ka. Sumayaw ka pa. Idana, idana, idana.
Idana, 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 idana.
Ba't nabilib ka? Wait lang.
Ay, sorry. Awan ning bag kay taka.
Gani, hulong sa alag kani kay. Kaya ang bag ba? Hawakan mo nga ito, Paul. Eh, mahirap ako doon. Parang kabingi ang Sa likod na lang ni Peter Paul, wala ka siyang backpack.
Tingok kira. Naman day bag sa likod ba?
Hirapan kami. Go.
Kaya pa, kaya. Ang